Ito yung breakfast ng aking apo. May tinapay with ice cream, may salad, at ito. Ito naman kay Papa, kape. Ayan guys. Kain tayo guys.
これなんだろう。
それスープです。
Ah, arigato. Ayan, ito naman kay Papa.
スープ。美味しい。
Oishi. Ang sarap daw. Ayan, kumakain na din yung anak ko.
卵が
Arigato.
揚げはいけ
Saan ako kain? Ano? Pagpasok nga agad namin sa mall, ito kaagad ang nakita ko. Napa-stop nga po agad ako. Kaya tiningnan ko po ito. Natalo ko pa yung anak ko. Yung nanay ang pinakamahilig magbutingting sa mga ganito. Kahit tingin-tingin lang po guys. O diba?
Guys, nakukyutan lang kasi po ako dito sa mga accessories na to. Kaya tuwang-tuwa po ako. At sinamahan na nga po namin yung aming anak na mamili ng kanyang damit. At dito naman po siya naghanap ng ano, mabibili niyang damit. Dahil ang gaganda daw po ng mga ano dito, mga ka-display na mga damit po. At ako naman, yan, accessories lang talaga yung pinagkakaabalahan ko. O, diba? Yan ang nanay. Kahit tumatanda na, mahilig pa din sa accessories. Yan, tingin-tingin lang naman ako dito, guys. Habang busy po yung dalawa ko, ayan, nag-ikot-ikot din po ako dito. At dito naman, may nakita ko mga pandikit sa kuko upang gumanda yung mga kuko. At may mga ano din po silang kwintas dito. Yung mga pang ano talaga, pang kabataan talaga mga ano, mga palamuti. At ayan po. At ganun, may mga ipit din po. At bigla nga po akong tinawag ni Papa at nagtatanong sa akin kung ano daw ang kanyang bibilhin na kulay na damit. Hindi po siya makapag-ano kung alin daw yung bagay. Kaya syempre tinitingnan ko din po kung anong bagay sa kanya. At yan na mga po guys, napunta na ako sa mga t-shirt na to. Ang gaganda nila. Ang cute. Mga panlalaki po siya guys. Ayan, pang summer na talaga. Ayan, umikot naman po ako. Dito naman po ako sa mga ganitong store na punta at tingin-tingin lang din kung ano ang mga kikita habang busy nga po yung dalawa. Mukhang nahilo nga din po ako dito eh. Saka iikot, hindi ka naman bibili. Maghihintay ka lang. Wala kasi ako sa mood na bumili ng damit ngayon guys na time na to. Hanggang tingin lang po talaga ako. Sinundan na nga po nila ako dito sa kabilang store dahil nandun lang naman sila sa kabila at may napili din po yung anak ko. Ayan nga po guys, at nagbabayad na po kami. Linalagay lang yung basket po dito sa loob na to at pindot-pindot. Ayan na nga guys, ay napili na po yung anak ko. Ayan na po yung mga ano, tinitiklop na po niya. At isa din po ito sa brand dito. At dito naman po kami napadpad guys sa mga pagkain. Ganyan po yung mga pagkain din dito sa Japan. Madami kang pagpipilian. Yan, yung mga naka-display po yan sa labas at alin ang mga gusto mong kainin, makikita mo kaagad. Ayan guys, kung pipili ka po ng pagkain. Oh lala, may brand na naman po mga damit po ako nakita dito. Ayan guys, pumasok po ako dito.
H&M naman po itong mga brand na mga damit. Eh mukha kasing dito ako mabubudol eh. Kaya yun nga guys, tinitingnan-tingnan ko. <laughs> Ay nako Diyos ko, buti na lang. At wala akong nakikitang kasya po sa akin. Naghahangad din naman po ako minsan guys na medyo maliit-liit ang bibilhin ko. Kaya lang pinagtatawa na po ako ng anak ko guys. Pagpaliit mo na daw po ako. Mahangad ko daw po makasuot ng ganyan. Ay nako, ang hirap ng maging nanay na malaki. Bago nga kami umuwi guys ay dumaan na muna po kami sa store na ito. At bumili na din po kami ng mga kailangan namin sa aming bahay. Yan, nandito na po kami sa counter. Dati napunta na kami dito.
めっちゃ美味しいな。うまいこれ。これか、
チーズボーです。お待たせしました。
タコボー。
どうぞ。
あれ何食べたかな。
タコマヨ展望
これか、これじゃないかな。
じゃがバター天一つ。
丸いやつってこれだけ？こう平たいやつ。
そうです、そうです。こっちはオニオンが入ってますね。玉ねぎが入って
る。一回ゲソ。
はい。こちらおすすめですけど。
これ？
タコ。
うん。じゃあタコ2本とイカ1本。
タコ2本と。
イカ1本。
ゲソ？
うん、ゲソ1本と。
ごめん、ごめんなさい。ゲソ1。
うん、タコ2。
タコ1。
タコ2。
タコ2。3本で。
3本。
はい。
1200円。1200円。
1200円で。一緒に入れしてもよかったです。それとも一本ずつ大丈夫ですか。
いや、いいよ、いいよ、残ったの持って帰る。食べなかったら持って帰る。いや、これとこれ2つ。こっちが残った？うん。
Ano din mga food. Takoyaki. May ice cream. ドラゴンフルーツもあんだ。本当だ。
Cute ng mga panda. Ano pa sa loob, oh.
美味しいんだよ。
Yung ano, gusto kong kainin.
かまぼこ、魚。
Yan, ang sarap nito guys. Ayan, kain tayo guys.
で、タコ。
Itadakimasu. Taco. Oishi.
あれの人だと700円だって。高いか安いか。
Tapos na kami kumain guys, and thank you for watching. And please like and subscribe.